Uh, Growing up ain't easy. Too many things to do weekly. Too many thoughts to think deeply. Too many thoughts to be sleeping, yeah. Oh my God, I'm not eating. I feel so empty, I'm receding.
Yo, what's up mga sangkay? Kamusta? Biyahe na naman. Tagal natin hindi nakapag-bike. Mga six days. Ano, may short ride kami ngayon. Kikitain namin yung kasama namin sa Petron. Sa may gasoline station sa may Sangi. So ngayon tatlo pa lang kami. Eto sila. Ngayon tutuloy na natin yung uh, Fiesta Edition. Pag-uusapan naman natin ngayon ang uh, stem. Baka sakaling makatulong sa inyo sa paghahanap ng uh, tamang sukat ng stem na gagamitin ninyo. So yun, simulan na natin. Uh, umpisahan natin sa clamping. Ano ba yung clamping? Ito yung diameter ng isang uh, stem. Kung halimbawa thirty-one point eight yung handlebar, dapat thirty-one point eight din yung clamping ng stem na gagamitin mo. Kasi kung medyo mas maliit, hindi siya mag-fit, maluwang siya. Kung sobrang laki naman, tulad ng mga thirty-five millimeter, hindi rin mag-fit kasi masyado siyang malaki. So dapat talaga saktong-sakto lang. Tulad dito, parehas siya thirty-one point eight clamping tsaka thirty-one point eight diameter nung handlebar na ginagamit ko. Yung gap niya, halos wala, nati-, walang natira. Kasi sakto-sakto siya sa diameter. Kumbaga, parehas talaga sila. So dapat ganun talaga ang gagamitin mo na clamping, yung terno, parehas. Kung paminsan-minsan tulad ng mga budget na stem at saka handlebar, magkakaroon sila ng konting differences tulad nito. So mapapansin nyo, medyo may, may gap siyang konti. Pero parehas siya thirty-one point eight. So yun lang yung mga pagkakaiba niya nila. Depende sa brand ng stem at saka sa handlebar na gagamitin mo para mag-fit siya. Kompleto na kami. Ah, yung kasama kasi namin, naiwan yung bote niya dun sa seven eleven. So binalikan niya pa. So ngayon, kompleto na. Dito na siya. So ride out na kami maya maya.
So yun mga sangkay, um, pag-uusapan naman natin ngayon yung length ng stem. Ano bang nabibigay na tulong nito sa isang rider para maging komportable yung pagra-rides niya? Ganito kasi yun mga sangkay. Kung ang gamit mong frame is medyo maikli sa'yo, so babawi ka sa stem para mag-extend yung reach mo. Kasi kung pababayaan mo yun, masyado kang naka-upright position. Hindi rin kasi maganda yon minsan pag sobrang upright position. So gagawin mo, pipili ka ng stem na tama sa reach mo. So kung halimbawa ang gamit mo is thirty-five millimeter, eh maliit yung frame mo, maiksi kumbaga. So bibili ka ng mga at least forty, forty millimeters yung haba para lang masustain yung komportable mo sa pagbabike. Paano naman kung sobrang haba ng frame mo, mga tipong large, pero maliit lang yung rider? So mas para kang si Superman yan kasi masyadong naka-extend yung kamay mo. So ang gagawin mo, babawi ka ngayon sa sukat o yung length ng stem mo, gaya na sinabi ko kanina. So pipili ka ng stem na mas maikli, gaya nito. Yung gamit kong stem na yan, thirty-five millimeter yan. Kasi yung frame na gamit ko naman is medium. So medyo mahaba siya. So kailangan kong bawiin sa stem. So maraming sukat yan mga sangkay. Kasi hindi ko rin masasabi kung ano yung dapat para sa inyo kasi kapaan talaga yan. Kasi syempre hindi ko naman din alam kung anong mga height nyo, yung haba ng kamay nyo. So nasa sa inyo na yan kung anong stem, haba ng stem ang komportable para sa inyo. So ganun talaga mga sangkay, kailangan mong kapain yung pagiging komportable mo sa pagra-rides. Hindi kasi yan pwede makuha sa isang sakayan lang. So gagamayin mo talaga yan dahil papakiramdaman mo kung komportable ka ba dun sa gamit mong stem. So yun mga sangkay, uh, pag-usapan naman natin yung anggulo ng mga stem. Marami kasing klaseng anggulo yan eh. May positive, negative, tsaka yung zero degrees. Pag-usapan muna natin yung positive angle. Ito yung mga stem na nakapataas. Papakita ko na lang yung picture dito or video.
Ito yung mga stem na nakapataas ang forma niya. So ang purpose nun, para maging upright position yung, yung katawan ng isang rider. So mga sangkay, susunod yung negative angle ng uh, stem. Uh, ang purpose naman ng negative angle ng isang stem, ito yung nagbibigay ng uh, magandang attack position sa isang rider, lalo na kung kumakarera ka. Kasi masyadong mababa o nakatungo ang position ng katawan mo kapag uh, naka-negative stem ka. Ang disadvantage lang ng negative stem, uh, pagka tumagal kasi yung ganun riding position na ginagawa mo, medyo nakakangalay at saka sumasakit o masakit sa likod. Kaya kung kumakarera ka, okay lang yan kasi after ng karera, papahinga ka na naman eh. Pero kung gagamitin mo pang long ride tapos sobrang negative angle na stem ang gamit mo, natural lang na may sasakit sa'yo. Maliban na lang kung sanay na sanay ka talaga, kung malakas yung upper body mo. So meron pang isa, ito yung mga zero degrees. Ito yung mga walang position na naka-design sa isang stem. Straight lang talaga siya. Um, gaya ng gamit ko, naka zero degrees siya na thirty-five millimeters yung haba niya. So sakto lang din sa akin yon. So yun ang gustong gusto kong ginagamit kasi bagay sa riding style na ginagawa ko. So ito, isa to sa example ng uh, zero degrees angle na stem. Papakita ko sa inyo. So ang brand pala niyan ay Spunk. Hindi ko alam kung anong model pero Spunk yan.